Isa ka ba sa mga madalas na napapatanong o nalilito kung ano nga ba ang mas maganda o yung mas bagay sa'yo? Ikaw ba ay magtatrabaho o magnenegosyo? Sa video natin na ito, pag-uusapan at alamin natin kung alin ba talaga ang bagay sa'yo, magnenegosyo o magtatrabaho. Kung gusto mong malaman, panoorin mo na ang video na ito. Mga ka-whiteboardpreneur, welcome to Marketoon, usapang negosyo at kaperahan. Kaya please support our Marketoon YouTube channel, click mo na ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kaya naman, let's go! Unahin natin ang trabaho o ang pagiging empleyado. Ang advantage nito ay mas safe ito compare sa pagnenegosyo dahil sa negosyo ay kailangan mo ng puhunan. Samantalang sa pagiging empleyado, ang kailangan ay ang iyong skills at ang iyong oras para ikaw ay sumweldo. Fix rin ang iyong kita. Kung ang sahod mo ay 20,000 buwan-buwan, basta ikaw ay walang absent, sure ka na 20,000 ang iyong kikitain. Plus yung mga benepisyo pa na binibigay ng iyong kumpanya. Mga disadvantages. Dahil sa trabaho, kapalit nito ay ang iyong oras, limitado lang o hindi mo kontrol ang iyong oras. Kung ang pasok mo ay alas 7 ng umaga, kahit ikaw ay inaantok pa o di kaya ikay magmamadali dahil may iba pang gawain sa bahay. Basta alas 7, dapat ikaw ay nasa opisina na. At kung ang uwi mo ay alas 5, doon ka lang maaaring umalis sa iyong trabaho. Hindi mo hawak ang oras, kaya nga may mga panahon rin na may mga okasyon sa pamilya na wala ka dahil hindi ka pinayagang umabsent or mag-leave sa iyong trabaho. Limitado rin ang iyong kita dahil fix ang iyong sweldo, kahit tambakan ka ng trabaho ng boss mo, parehas pa rin ang sasahurin mo. Pag-usapan naman natin ang advantage sa pagnenegosyo. Una, ikaw ang boss dito. Ikaw ang masusunod o may kontrol sa iyong negosyo. Hawak mo rin ang oras mo at may potensyal na malaki ang iyong kitain at walang limit. Depende pa rin ito sa iyong sipag, diskarte at pagsusumikap. At dahil maaari kang kumita ng unlimited dito, mas mataas ang posibilidad na mas mabilis ang iyong pag-unlad.
Kaya lang, hindi rin ito madaling gawin at may mga disadvantages rin. Karamihan sa negosyo ay kailangan mong maglabas ng puhunan. At sa negosyo, oo, maaari kang kumita ng unlimited. Pero maaari ka ring malugi o di kaya'y may mga panahon na matumal at mababa ang iyong kita. Hindi pare-parehas ang iyong kita kada buwan. May panahong malakas ang negosyo, pero may panahon rin na matumal. Di gaya sa trabaho na fix ang iyong sweldo. Sa negosyo rin, oo, hawak mo yung oras mo. Pero may mga panahon rin na mas mahaba pa ang iyong kailangang ilaan na oras para sa iyong negosyo, lalo na kapag nagsisimula pa lamang. Ngayon, ang tanong, alin ba ang bagay para sa'yo? Magnenegosyo o magtatrabaho? Walang mali o tamang sagot at ikaw lang rin ang talagang makakasagot nito. Ano ba yung mga hangarin o pangarap mo sa buhay? Siyempre, mas mataas ang iyong pangarap, mas nangangailangan ito ng mas malaking income at savings. Gusto mo ba yung mas safe at fix ang kita? O handa ka bang sumugal sa pagnenegosyo para sa mas malaking reward o kita? Alamin rin ang iyong mga kakayahan. Handa ka bang harapin ang mga responsibilidad at magdesisyon para sa sarili mong negosyo? O mas gusto mo yung simple lang? Pasok, trabaho, kung ano yung ibigay na trabaho sa'yo, tapos uwi sa bahay? Sa panahon natin ngayon, maaari mo rin namang piliin na parehas dahil may mga negosyo na rin ngayon na maaari mong isabay sa iyong trabaho. Ano man ang iyong piliin, basta huwag kalilimutang manalangin at humingi ng gabay sa ating Panginoon. Kaya ang tanong, mga ka-whiteboardpreneur, ikaw, ano ba ang mas pipiliin mo? Negosyo? Trabaho? O parehas? Let us know sa comment section. Thank you for watching. Panoorin na rin ang 4 na diskarte para kumita ng extra income o magsimula ng negosyo kahit may trabaho. Click here!